Nadagdagan ang Marcos supporters habang nabawasan naman ang, ang sa mga Duterte base po yan sa isang survey. Posibleng epekto raw yan ng mga isyong pinupukol kay V P Sara Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Lalo pang nahati ang taga-suporta ng mga Marcos at mga Duterte. Sa pinakabagong survey ng Octa Research, dumami ang supporters ng Administrasyong Marcos habang kumonti ang mga taga-suporta ng mga Duterte. Sa tugon ng masa survey ngayong third quarter, thirty-eight percent ang pro-Marcos. Mas mataas kumpara sa thirty-six percent noong second quarter. Bumaba naman sa fifteen percent ang pro-Duterte mula sa sixteen percent noong nagdaang survey. Ginawa ang survey noong August twenty-eight hanggang September two sa one thousand two hundred respondents. Naniniwala si Political Science Professor Dennis Coronacion na nakaapekto sa pagbaba ng supporters ng mga Duterte ang mga isyong ipinupukol kay Vice President Sara Duterte.
Starting uh, when the political
Last week of August uh, until the first week of September, she's already being invited to defend her ano her budget at saka yung to defend what happened with her ano confidential fund at saka yung intelligence fund.
Mm. Hmm, mm.
Uh, pro- probably at around that time ano.
Mm.
If not, baka kung aftermath yan.
Mm.
Kahit single digit lang ang ibinaba, kung magtutuloy-tuloy, posibleng makaapekto raw ito sa mga kaalyado ng mga Duterte lalo sa darating na Bilang Pilipino twenty twenty-five.
But uh, it depends on the people whether or not they're going to believe uh, all this information.
Mm.
Pero so far, based on the trend, I think that the public opinion uh, is tilting towards so whatever uh, picture is being painted about the Dutertes.
Hmm.
Parang naniniwala, no, nagiging pro-Marcos.
Wala pang reaksyon ng kampo ng mga Duterte at ng mga Marcos kaugnay ng survey. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.